Kini akong trabaho ganina mga idol no. Nagsayaw-sayaw ko. While akong mga <laughs> viewers diri sa kilid. Ari sa kilid mga idol oh, kasilip. Oh, ano ko mga viewers sa kilid. Daghan ka sa kilid. Tapos mga idol, naa pa diri mga idol. Viewers. Tapos another viewers. Ayan, viewers. Ah, naa pa diri mga idol. Viewers ug naa pa mga unahan mga idol kana. Hindi mga <laughs> wala ko mga viewers. Amo din akong nasayawan diri mga idol. Pero wala man ni gigamit diri nga room. Diri ko gatambay-tambay. So diri ko ga sayaw mga idol kay wala man ko'y lingaw. So ako ra isa galingkod diri dapita. Diri. So diha sa kilid mga idol. Naa di ako <laughs> mga viewers na diri ko gasayaw. So karon mga idol, akong ipakita sa inyo mga idol ang akong sayaw.
D J Tyrone Remix.
Handa ka na ba pumunta?
Wow! Wow!
Unya unsa man mga idol? Okay ra ba akong sayaw kay murag wala gyud ta kakiay og maayo no kay ilang mga mata mga idol dili gyud ta mabugto sa pagpanglantaw ganina.
Huh?
So wala na ko gi-video mga gayna mga idol kay akong cellphone ako man gigamit. Dayon kay ako ra man isa diri gatambay. So naglantaw-lantaw ko sa akong angay sa sayawonon, giganahan man ko, so wala ko'y pakialam.
What?
I don't care kung unsa ikasaway nila sa akoa, basta ako mosayaw ra gyud ko.
Huh?
So inana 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 sila mga idol. Kung ikaduha mga idol, kining duha ka mga iro diri, duha ka iro. Istorbo kay na ganina. So ako na silang gipalayas kay mosayaw ko. So dayong ila kong gikataw-an. Kay disturbo daw kuno kayong iro. <laughs> So mao ra to mga idol. Thank you for watching. Bye-bye. Love you.